Be, ano bang susundin ko? Puso o utak? Sikmura, be. Mas masarap kumain kesa magutom.
Eh ano, kung walang mag-good night sa akin, okay lang. Eh magdamag naman akong gising.
Kapag na-inlove ka sa pandak, isa lang ibig sabihin nun. Oh no! Nanuno ka.
O ito, para sa magaganda dyan. Makinig ka. O bakit nakikinig ka? Maganda ka?
Englishin mo yung sabaw at kanin, magugulat ka.
Bakit? Ano?
Surprise!